Aba, may batang ang saya-saya nga dito sa Bagong Silang.
Super
Super late upload na nga ito, one week ago na. Umuwi talaga kami dito sa Bagong Silang para magbakasyon. Tuwing natatapos ang school year ni Kuya Jungkiko, may bata ngang natuwa sa bola. Katabing kapitbahay nga lang namin yung court dito. Kaya tuwing umaga ay lagi kaming tumatambay. Tignan nyo naman, parang magkakaroon ako ng anak na P B A player. Charot! Tignan mo naman kasi yung atake ng batang to. <laughs> Pagdating nga ng kinahapunan ay nagluto ako ng palabok. Ang layo ng tinalon, no? Lagpasan yung tanghalian. Hamon na, focus tayo ngayon dito sa meriendahin. Syempre, ano pa ba? Low budget palabok nga tong gagawin ko. Crave na crave nga ako sa palabok, pero syempre, ang mahal nga ng mga rekado. Kaya naman gagawa natin ng paraan yan. Ang goal natin ngayon, basta gusto, may paraan. Hamon ang hindi masunod ang kompletong rekado. Nasa nagluluto yan, basta magawa ng paraan at maitawid. Ang putakting cravings na nananalaytay sa dugo ko ngayon. Basta madiskarte ka at mapasarap natin yan, ay gora na yan. Eto nga't hinahanda ko na yung mga ingredients. Dito nga sa ating low budget pero kayang-kayang pasarapin na palabok. Nakita nyo kanina ang ating main character na tokwa. Nabili ko nga lang yan limang piso isa, kaya apat yung binili ko, bali twenty pesos.
Sos.
Tapos twenty pesos na pinagsama-sama, bawang sibuyas, pati yung pampakulay natin. Amo na, nakalimutan ko yung pangalan, basta alam nyo na yan.
Yan.
Tapos itong pangalawang main ingredients, twenty-one pesos nga lang yan, maliit na lata. Hindi ko na babanggitin kasi hindi naman natin sponsor yan.
Ta.
Pero nakita nyo naman, di ba? Pagkatapos nyo na nga igisa yung bawang sibuyas at giniling, isunod nyo na sa gisa yung tokwa. Ayan, imekos-mekos mo lang, igisa-gisa nyo lang. Tapos pag nanawa na kayo, kung ano yung feel nyo, kung okay na ba yan, ay go na, ilagay nyo na nga yung atsuete. Ayun, atsuete, naalala ko na. <laughs> Ayan yung ginawa ko sa atsuete, sinala ko nga para kumulay ng bonggang ganyan. Tapos ano pa ba? E di imekos-mekos mo na yan. Tapos pakuluan mo ng ganyan, oh. Sabay ilagay mo na nga yung chicharon palabok na nabibili sa palengke. one for twenty-five pesos nga yan. Alam na nila yan, hanapin nyo lang. Yan, imekos-mekos mo. Habang kumukulo at inilagay ko na nga rin tong Knorr shrimp. Sakto na yung isang yan para sa one fourth na chicharon pampalabok. Tapos tansya-tansyahin nyo na lang din yung sabaw. Naglagay na rin ako ng asin, paminta, at pampalasa. Ako kasi yung sabaw na nilagay ko ay okay na sa akin. Kasi kalahating pansit palabok lang yung binili ko. Ilan lang naman din kasi kaming kakain. Naglaga na nga rin ako ng itlog para sa toppings mamaya. Tapos ayan, isinunod ko nga doon sa tubig na pinagpakuluan ko ng itlog yung pansit. Habang pinapakulo ko nga yung pansit palabok, ay ito namang itlog ang babalatan ko para mamaya sa toppings. Tatlo twenty nga yung itlog na nabili ko.
Ko.
Tapos yung pansit palabok na kalahating kilo ay sixty pesos lang. Maliit nga lang yung nabili kong itlog kaya ganyan, medyo nadurog. Pero hamon na, basta may itlog. Ito na nga yung palabok sauce natin. Tignan nyo, lumapot, diba? Ang magpapalapot kasi dyan ay yung chicharon pampalabok na binili natin. Ito nga, nagplating na nga ako. Yan pala, sampung pisong chicharon din yung binili ko. Nakalimutan ko nga bilhin yung spring onion. Hamon na, palabok pa rin naman yan. At eto na nga ako, craving satisfied ang lola nyo, kaading. Mainit pa nga pero walang maimainit sa taong gutom. Tara kain mga kaading. Kung gusto nyo pa nga makanood ng mga low budget dishes idea, consider to follow, like, and share this page, Kaading Vlog. At kung umabot ka hanggang dito, ay tunay ka talagang kaading. Hanggang sa muli! <laughs>